Welcome to my channel! Papa Res T V!
Magandang hapon naman po mga kapapa. Welcome sa ating panibagong araw, panibagong travel vlog. Andito po tayo ngayon sa Mega World, Bacolod City. So itong video natin mga kapapa na andito pa tayo sa loob ng ah, Mega World sa kanilang complex. Ah, yan, pakita natin sa ito mga kapapa ang mga kung anong nandito sa loob. So papunta pala kami mga kapapa ng Pure, ang Welcon, Welcon Bacolod. So tara, samahan niyo ako. Samahan niyo kami sa aming travel dito. So tara, let's go. So sa ngayon mga kapapa, ang tiyempo pala, no? Maulan-ulan ngayon. So kaya yung pagmamaniho ko dyan ay dahan-dahan lamang, no? Para ingat sa dulas sa kalsada. So mahirap na kasi may mga raming uh, tubig na sa kalsada dyan. So yan, ingat-ingat lang po tayo. So shout out lang pala sa ating mga subscriber dyan na uh, sa ating team na sa ating team uh, Team P G N T. Yan, mega mega love shout out lang sa at yung lahat dyan, sa at lahat-lahat ng mga viewer natin dyan, uh, sa, sa ating kumpare na si P G N T Guimaras, uh, sa Venturero T V, at saka sa, na, sa kay Ma'am Joanne Pamilyaran, mega love shout out. So ayan, kay Abelino, ayan, Bad Abelino, oh, mega love shout out. Salamat pa rin sa na, sa iyong suporta sa aking channel. So yan, ah, alam mo, no, hindi ko na makita yung ano mo, yung yung main channel mo na ano ng pangalan niyo na nakakalimutan ko na. So yan. Kay Malaya Channel, no, mega love shout out kay M R B, yan. Eh, Mahinas Mahal M R B, yan, mega love shout out lang sa inyong lahat. So dito mga kapapa, palabas na po pala kami ng Mega World. So ito na po ang Circumferential Road na sa Bacolod City. So ayan. Ayan, makikita natin yung building na yan, yan po ang Villa Angela na Arcades dito sa Bacolod City. So ah, dito pala mga pala mga kapapa, ah, dadaan kami ng ano ng N G C, ah, New Government Center Bacolod. So kasi nasa tabi lang ang Welcon, no? Ah, tabi lang ang Welcon na uh, N G C.
So ayan dito, no, <laughs> medyo ma-traffic traffic po ang kalsada dito, uh, kasi hapon ngayon, hapon mga alas tres na po ng hapon. Uh, so rush hour ayan dito sa Bacolod City. So ayan. So uh, pasensya na po kayo sa ating video kasi medyo maulan-ulan ngayon. Uh, hindi natin masyado makita ang view sa ating dinadaanan. So ayan, paliko na po tayo. Ang papasok ng uh, New Government Center sa entrance, no. Kaya dito mga kapapa, no. Ayan. Papasok na po tayo ng Welcon, no. So Welcon Bacolod City. So ayan. Sa tabi lang po ng N G C ang Welcon mga kapapa. Ayan. So malapit lang, no. Malapit sa Welcon. Ayan, makita natin well signboard nga Welcon Depot. Ayan, Bacolod City. So hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. So hindi na po tayo makabideo sa papasok po ng uh, Welcon Depot kasi bawal po yan. Yan, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching and God bless you all. Sana subscribe nyo ang aking channel and paki-like and share na lang po mga kapapa. So ayan, uh, Papa Res T V po. And thank you for watching. Bye bye.